Ito naman yung maliit namin na taga-garden.
Magkama, papa, nagawa ka ng kutsilyo.
Tingnan na. Okay. So yan yung bunga niya.
Wa yun na kita.
Nakatago lang pala yung bunga niya sa ilalim.
Ay, ah.
So ito yung area na yung puno na hindi pa na napipitasan ng bunga. Yan. Ito. Tingnan natin sa ilalim. Yan. So malalaki na talaga yung isang puno lang. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am? Ma'am, yung nakapula? Yung nakatalikod? Itong nakaputi, ma'am. Ayaw nila pa-interview. Hello ka-farmer, isang mainit na umaga sa ating lahat at welcome ulit dito sa D D T Nature Farm. Ngayong araw ay kasama ko si Uncle Buboy at yung mga kasama ko doon na nag-harvest ng gulay. So, sa video na to ay ito yung ginagawa namin ngayong Sabado. Itong area na to na inaararo namin ay plano na naman namin taniman ng panibagong gulay. Kasi yung mga gulay namin ay patapos na. Kailangan na namin makapagtanim ng panibago. Yan. So dito ka-farmer, uh, every every week naka dalawang beses kami pumitas at sa kasalukuyan ngayon tig nasa twenty to thirty kilos lang na harvest namin every every tatlo o apat na araw. Ibig sabihin nasa nasa fifty kilos sa loob ng isang linggo na harvest namin. At kinukuha dito ng buyer ng seventy. Kung ihatid naman namin nasa eighty hanggang one hundred. Si Jan Jan. Yan. Ang ginagawa niya ngayon ay paano din magpitas ng sili?
Ganito lang ako magpitas ng sili. Dito. Hanap tayo ng magandang sili. Ito lang.
Hanap daw ng magandang sili. Paano malaman na maganda yung sili?
<laughs> Pag makinis yung balat. <laughs>
<laughs> Tingnan natin kung makakahanap siya ng makinis ang balat. Kasi magandang sili. Ayan ano. Yan ay na-harvest na. Ah.
So dito, dito lang. Hindi marami yung bunga.
Hmm. Yan lang.
Ito, ito lang. Simple lang naman magpitas.
Hmm.
Ganun, ganun lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Lain lang natin na to.
Hmm. Gano'ng kalaki ba yung kailangan pitasin?
Mga ganito kalalaki yung maliliit kasi may masyado. Maganda rin yung maliit pero masyadong maliliit na hindi pa pwede. Mas maganda yung palaki natin para mas mabilis.
Ah. Paano mga gano'ng kalaki yung pwede na?
Ito. Ito.
Okay, mga ganyan.
So, hukayin namin.
Pitas na sila ng talong. Mga ilang kilo ma-harvest natin, ma? Ha?
Uy, sambal din na pala. Dito na tayo sa kamalig ngayon. At nadala na natin yung mga gulay. Yan. May okra, talong, sili haba. Ano pa hindi natin napitas? Yung ampalaya, wala na pala yung ampalaya. Yan. So, ang ginagawa natin ngayon ay pinipili yung mga magaganda pa. Di ba, Moy? Ta, oo.
Mm.
Yan. Yan. Ito na yung bunga ng ating talong na pinutol na karaan. At naka-ready na rin dito yung ano natin. Yung i-replant natin na ampalaya, talong, sili. Yan doon sa inararo. Napakaganda ng lupa dito kasi unang araro pa lang dito sa lupa. Pero yung lupa ay mabilis lang ma-pulverize. Kaya hindi na kayo mahirapan na mga ganun ito, mag-pulverize nito. Yan. So, tara. I-pasilip ko muna kayo sa mga garden natin dito. <clears throat> Yan, dito gamit yung palakol, pinatatanggal natin yung mga yan, mga tuod. Dito naman si si Banong nagtatabas dito para susunod nating araruhin. Ito yung okra namin na ilang piraso. Ito naman yung ampalaya na patapos na. Pero tinataniman na namin ng panibago ng sili. Yan. So ka-harvest lang namin. Harvest lang nila ng okra. Yan yung harvest ng okra. At mamayang hapon magdadamo kami dito kasi yung mga sili natin, oh. Malaki na yung mga sili natin, namumunga na. Yan. Yan ay mga sili haba. Meron ding bell pepper. Ito naman yung naararo ni Kuya Alan. Dito siya kanina nag-aararo, pero yung ginagamit niya kasing pangararo na kalabaw ay yung bago pa lang tinitrain. Okay, punta naman tayo dito sa mga nag-harvest ng gulay. Yan. Ito yung dati yung ano namin, yung yung ampalaya namin dati na may sili haba sa ilalim. Tingnan natin yung sili kung gaano naka rami na harvest nila. Yan, so wala ng ampalaya at sili na yung sa ilalim.
Merong pinitas na kan, papaya. Yalo mamaya sa manok.
It's
Ito yung mga magaganda nating taga-harvest. Eh, may maliit pala dito. Hi, Sai! Uy. Gano'n na karami na harvest natin?
Papa.
Po? Oh. Yung mga taga-harvest natin, nagatago yata. At ito naman yung ilog. Punta tayo dito sa talungan. So ganito nakasukal yung talungan namin. Hindi na nadamuhan. Ito yung talong namin. Uy.
Nagtuyo, baka dito na.
Malaki yung bunga ng talong ngayon. May ma-harvest tayo ngayon. Yan, ito yung talong natin ay ano na to. Raton. Naraton na to, ibig sabihin. Uh, naputulan na natin to. Yan, pero malalaki pa rin yung bunga. Lagyan natin ng fertilizer ito. Yan o. Yan doon. Ito naman nakandamatay kasi nababad sa tubig.
Ganito ko kami mag-harvest ng sili. Ay na kami kutsulo na gamay. <laughs> Kana siyang kan ba? Night. Night siya. Ah, pala.